Baby, may tanong ako.
Ano yun, baby?
Anong tawagan niyo ng ex mo?
Wala naman akong ex. Wala akong ex.
Baby naman, hindi naman ako magagalit eh. Ano nang tawagan niyo?
<laughs> Ayan ka na naman eh. Wala nga akong ex.
Promise, hindi ako magagalit. Sige na, sabihin mo na.
Promise, hindi ka magagalit?
Promise.
Huwag kang magagalit, ha?
Oo, promise.
Ang tawagan namin ng ex ko ay asawa ko.
Ah, asawa ko. Eh, di doon ka na, asawa ko naman pala tawagan niyo eh. Asawa ko, asawa ko, tapos tawagan natin, baby. Ano ko, anak niyo? Di ka na, magsama kayo.
<laughs> Sabi, hindi magagalit.
Magsama kayo.
Oy, pre, anong nangyari dyan, pre?
Eh, nag-live ng isang oras, walang nanood.
Kahit isa, <laughs> walang nanood?
Kasi wala no.
Layo.
Hindi ako nagagalit kapag sinisiraan ako. Nagagalit ako kapag ka sinisiraan ako tapos ayaw mong maniwala. Dapat naniniwala ka sa naninira na yan. Kasi nga nag-e-effort sila eh. Maniwala ka! Pinagpupuyatan nila yan eh. Ay! Away-away, bati-bati tayo! Maniwala ka naman. Ang hirap ng ginagawa nila, oh. Ay! Ay!
Kung hindi ka magsasorry, aalis na ako. Tandaan mo, hindi ka na makakahanap ng kagaya ko.
Mabuti naman.
Hindi na ako aalis. Dito lang ako.
Hayop na to. Napakadaming pagpipilian na laro sa Play Store. Ako pa talaga napili mong paglaruan.
Yung ang pangit ng panahon, pero ang ganda ko pa rin.
Hoy crush, kahit duling man ang aking paningin, kahit mahulog man ako sa bangin, sa'yo pa rin ako nakatingin.
Sa aking mata.